Sinimulan na ng Blue Ribbon Committee ng BTA Parliament ang pagdinig hinggil sa isyu ng umano'y unpaid billing sa mga suppliers at transactions sa ilang ministry sa BARMM. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Tinalakay sa pagharap ng mga miyembro ng Blue Ribbon Committee araw ng Martes ang usapin hinggil sa supplier billings at transactions sa ilang ministry sa BARMM. Mandato ng Blue Ribbon Committee na magsagawa ng inquiry sa alegasyon ng malfeasance, misfeasance at nonfeasance ng public officials at employees sa Bangsamoro government, kabilang na ang mismong parliament. Sinabi ni Committee Chair Rasul Mitmug Jr., ang review ay bahagi ng oversight duty ng committee para isulong ang accountability at suportahan ang mahusay na pamumuno. Lilikumin ng komite ang lahat ng dokumento at isusumite sa mga concerned ministries para sa appropriate response at clarification. Naghayag naman ng buong kooperasyon at kinumpirma ang kanilang kahandaan na lumahok sa pagdinig. Liz Miro, IMINDS, Philippines.